Alas sais nga ng umaga nito, medyo madilim pa. Sakay na ako ng bus from Al Ain to Abu Dhabi at eto, medyo maliwanag na. Ang ganda ng view, nasa bandang Corniche na ako nito. Past eight o'clock ng umaga nga ako dumating, talagang two hours ang biyahe sa bus. Sa wakas, dumating na rin sa Abu Dhabi Bus Terminal. Ang sakit din sa puwet ng two hours na nakaupo. Kikita nga pala kami dito ng beshi ko dito sa Abu Dhabi.
<laughs> Hanapin pa naman sana kita. Andito na si Beshing Fe.
Beshi, nagkita ulit.
<laughs> Nagkita ulit kami after.
Tayo nagkita nung ano eh, Christmas.
Mabilisan lang yun eh.
Meron nga siyang training sa L'Oreal Training Center at ako ang kinuha niyang model, o diba?
Ba?
Na-experience ko naman na maging customer. Eto na nga kami sa baba ng building habang naglalagin pa si Beshi.
Training po. Yes, me. I'm a model.
At feeling model talaga ang Beshing Gala. Galing nga pala ako dito three years ago as trainee. After three years nga ako naman ang nagpa-model.
Okay lang yun. Good morning. Thank you.
What do you like?
Thank you.
Ten dirhams.
You, oh, you have biscuit. Talagang nilus. May pakape pa sila. May kape na, may maganda pang view. Nasa eleventh floor kami.
Can I be your star tonight? You fill my
Ang hair ko ngayon, ito ang before. Ito ang before.
I think she's like eighty percent.
Milk tea hair color nga sana ang request ko, pero nalungkot ako, sabi ng trainer hindi raw pwede dahil sobrang damage na ang hair ko, hindi na pwedeng i-bleach. Kaya wala na akong magawa, hindi rin pala masusunod ang dream hair color ko. What to do, Yani? At ayan, inumpisahan na nga nila akong kulayan. Kahit nga hindi na nasunod ang kulay na gusto ko, di bali na nga, L'Oreal naman yan.
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knife.
First time ko.
Folding it one more time. Here. Come towards the end of the foil and close that up. Okay, that way your model, your client can see. You could also fold this just slightly at an angle to keep it away. And this is a tip up. So I'm gonna go ahead, I could back comb, okay, or I don't have to back comb.
So nose, right there, okay? So I start here, lower, because I Your sectioning will follow that of your foil. So here, I would maybe take it at a different angle, okay?
Mm-hmm.
Or as well, yeah, it's okay. Maybe I would have gone a little bit more this, this way, like this.
Mm-hmm.
Okay, if not, you could do two foils. Yeah, if, if there's a problem. You know, we all have different types of, you know, anatomy.
Hair.
जी आपको
Ay.
Ladies gents or ladies?
Time to wash. Ano kaya magiging? Ay, hindi pa pala. Hindi pa pala tapos ang kukulayan pa to.
Oo, kukulayan pa kita. Nag-light na ba yung patches mo? Lalagay lang natin ito. Shampoo Metal Detox.
Smile naman.
May Beshing treatment para ano,
Pampaano yan? Pampaano yan? Hindi masira masyado ang buhok.
saka yung mga metal na na-deposit dyan.
Pang ano, pantanggal, ganun.
Mm-mm, tanggal. Wow!
Wow, meron pang papizza. Wow, ang dami ah. Ang dami naman.
Kape ulit tayo.
Green tea na lang.
May ganun ko na.
Mm-mm. Merong green tea.
And they go. Find a rainbow in the shade. Was setting us to places, a better one I saw. I said, oh,
Supposed to be so strong, okay? We're not gonna worry about using another color melt. So we're directly gonna apply the color everywhere.
Ano kaya maging resulta?
Like this one.
Ayan na. Ang finished product.
No, no, no. This one.
Maganda mo. Yeah. Ito na ang finished product ng hair ko na gawa ni Besh. Nakikita yung highlights naman eh, no?
Oo, kita yung highlight tapos na pag ano, lalo na pag mag-light na yan.
Ayan. Oo. <laughs> Kasi stripes to, bumabako. <laughs> Ganda! Thank you, Beshi.
At dyan na nga po nagtatapos ang pagmamodel ko for today's video. Shoutout nga pala sa beshi ko sa Abu Dhabi na si Beshing Fe. At syempre, hindi namin nakalimutang magpa-picture kay Madam Trainer.
Mo pag Albaik talaga ganyan.
Syempre, deserve din naman namin magmerienda pagkatapos. At sinuggest ni Beshi na Albaik na lang daw para mura lang.
Ayan, blowout si Beshi. Oh, kain na habang mainit pa.
Okay.